Oh, buti naman at gising ka na.
Mami, gumagaling na po ba yung legs ko?
Unfortunately, mas lumalala ang infection mo.
Baka kailangan na po natin magpatingin sa ibang doktor.
What for? I'm a doctor.
Kasi po, parang hindi naman po kasi ako gumagaling eh.
Flor, iwan mo na muna kami. Kaya ko na to. I'll call you when I need you.
Sige po, ma'am.
You have to clean it.
Ah! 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 Sakit! Mommy! Ah, Mommy, please!
Kung sumusunod ka kasi sa mga sinasabi ko, o di sana hindi to nangyayari sa'yo.
Ah! Ah! Mommy, please! Ah! Ah! Mommy! Ah!
Ma'am, upo po muna kayo. Gusto niyo po ba ng tubig?
Ah, hindi, okay lang.
Juice?
Thank you, thank you.
Sige po.
Ah! Ah! Mommy!
Mookie?
Ay, ma'am, dito na lang daw po muna kayo mag-antay, sabi ni Ma'am Olive.
Eh, parang narinig kong sumisigaw si Mookie eh.
May tinurok lang pong injection, ma'am.
Mookie?
Ma'am! Mookie! Ma'am, ako po'y mapapagalitan, ma'am. Bawal po.
Astrid!
Si Mookie, is she okay?
She's fine. Ayun, nakatulog na.
Narinig ko kasi siyang sumigaw kanina eh. Did something happen?
Oh, no. As usual, hindi pa rin siya sanay sa mga injections. I gave her a flu shot.
Pwede ko ba siyang makita?
Malilate na tayo sa meeting natin sa supplier. Kailangan ko pang daanan yung kotse ko sa repair shop, remember? Let's go.